Pag-usapan na po natin itong isang mahalagang proyekto ninyo, ang Hinulugang Taktak Sewage Treatment Plant. Ano po ba o paano po ba ito mag-work para sa ecological balance sa Antipolo at kamusta na rin po yung progress nito?
Okay, ang Hinulugang Taktak Sewage Treatment Plant, isa po ito sa mga pinakamahalagang proyekto, no, ng Manila Water sa kasalukuyan dahil malaking tulong po ang maibibigay nito sa muling pagbuhay ng ating Hinulugang Taktak dyan sa Antipolo City. Dahil ang gagawin po nitong planta ay kukolektahin po yung nagamit na tubig or yung wastewater mula doon sa mga residente ng kanyang seserbisyohang area dito sa Antipolo City, at pagdating po doon sa planta, ito ay lilinisin at para po yung ating i-discharge na effluent o yung byproduct po nitong paglilinis ng treatment plant, pag ibinalik po doon sa ilog, sa Hinulugang Taktak, ito po ay malinis na. Ang classification po nito ay Class C according to DENR at ito po ay pwede na mag-support ng biological life doon po sa ating kailugan. At ito po ay 60% complete na po at inaasahan na magsisimula na po yung ating testing phase, yung operations nito sa katapusan po ng kasalukuyang taon 2024.